Thank you.
Grave threat at inciting to sedition. Ito ang mga reklamong nirekomenda ng National Bureau of Investigation o N B I na ihain ng Department of Justice o D O J laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Dahil ito sa pagbanta ni Duterte nung nakaraang taon na may kinausap na siya para patayin si Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez kung siya ay unang mapatay. Ang reaksyon ng pangalawang Pangulo sa rekomendasyon ng N B I, quote, as expected. At talagang inasahan ang naging rekomendasyon ng N B I ayon kay House Deputy Majority Leader Paulo Ortega.
Naka-live, meron pong video. So, kitang-kita po na may pagtatangka sa buhay ng ating Pangulo by the Vice President.
Pinaboran din ng ibang mambabatas ang rekomendasyon.
It would really strengthen our position that indeed um, the Vice President committed criminal acts.
There's a possibility that they found evidences and probably people behind uh, uh, such threats.
Para kay House Deputy Majority Leader Jude Acidre, mananatiling may banta sa buhay ng Pangulo kada araw na pinagpapaliban ng impeachment trial ni Duterte.
If we continue to delay justice, we may be placing our Commander-in-Chief in serious danger. Ang Vice President ay may history ng uh, brash at violent tendencies.
Sabi ni Senate President Chiz Escudero, mag-uumpisa ang paglilitis ng Senado bilang impeachment court sa Hulyo pagkatapos ng State of the Nation Address ng Pangulo. At hindi aniya makakaapekto ang rekomendasyon ng N B I sa kanilang trial.
An impeachment court, like any court, is a passive body. Wala kaming gagawin. Hindi to parang investigasyon ng Senado na mag-i-issue kami ng subpoena para mga sa mga ebidensya o testigo na magpunta. Trabaho yan ng magkabilang panig, ng prosecution at ng defense.
Panawagan naman ni A C T Teachers Party List Representative France Castro, huwag nang patagalin ang paglilitis at panagutin din si Duterte sa maling paggastos ng milyong-milyong pisong confidential funds. Ayon sa D O J, natanggap na ng ahensya ang rekomendasyon ng N B I at sasailalim ito sa evaluation at investigasyon ng National Prosecution Service. Parte ng proseso ang paghingi ng counter-affidavit at pag-aaral ng mga ebidensya. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.